Sa cycling, walang bakas ng pagsisisi o frustration sa panig ng L P G M A American Vinyl kung ang partisipasyon ng team sa nakalipas sa Tour of Brunei ang pag-uusapan. Isa po sa mga tinatawag na title favorites bago nagsimula ang five-stage bikeathon noong isang linggo, tumapos lamang na pangsyam overall ang L P G M A American Vinyl, one minute and fifty-five seconds behind sa nagkampyong Tabriz Petrochemical Team ng Iran. Ayon kay team coach Renato Dolosa, bahagi ito ng kanilang learning process. Kwento ng two-time Tour of Luzon champion, mas nagkaroon ngayon ng communication ng coaching staff at ang mga riders. Hindi kasi inamin ng kanyang mga siklista na nag-ensayo ang mga ito kahit na pinagbabakasyon sila ni Dolosa. At dahil sa humbling experience, umaasa ang L P G M A American Vinyl coaching staff na mas lalong tatatag ang dibdib ng kanilang mga riders. Sa ngayon ay nagbitaw na rin ng hamon si Dolosa sa kanilang mga siklista na pagpursigihang maigi ang magaganap na L B C Ronda Pilipinas qualifying sa October twenty-seven at twenty-eight. Ito po kasi ang magiging basihan kung itutuloy ni na Team Patrons Congressman Arnel T. at Eric C. ang kanilang partisipasyon sa pinakaprestiyosong cycling race sa bansa.